Hi guys, magbalat tayo ng pomelo. Pomelo. Ganyan ako magbalat sa pomelo guys, para sa akin. Ay, ito ay bigay ng aking alaga. Tumatakbo. Ganyan ako magbukas ng pomelo guys. Uy.
Pomelo. Yan ko magbalat. You see? Tapos ganun lang. How to peel the pomelo for my hand. Yan. Using my fingers. See? And see? Using my hand. Dito medyo matigas sa baba. Ah, tada! See? Pomelo!
At ayan na guys, patuloy na natin ibalatan yung ating pomelo. Ayun, kung nakikita niyo, nababalatan ko na ng ganito. Pero alam nyo guys, yan yung sikreto ko pag nagbabalat ako ng pomelo guys. Ayan, kung nakikita niyo. Suklay-suklay. Nakikita yung aming abot-bot dito. Ito po. Yan. Ito, kamay kong ginamit ko. Pero yung pinakapuwet is matigas. Diba? Sino may gustong kumain nito? Ang presyo nito nag-iisa is $25 each KD guys. Yan o, diba? Walang kalat ang pag ano ko.
See? Mag-picture muna ako.
Ayan na. Tapos na natin alis dito. Ang sunod natin ay ang kanyang second layer skin. Ayan, balat tayo muna ng pomelo, mga langga, mga kadakdak. Ayan. Yan, habang nagbabalat ako dito guys, mega love shout out sa lahat na nandyan sa aking premiere. Mega love shout out to all my members, sa mga super chatters, Tribo Tuba, Tribo Payag, at lahat ng mga kaibigan nandyan lagi. Mega love shout out. At huwag niyo kalimutan palagi, pag baguhan pa kayo sa aking channel, please subscribe my channel, Dak Lifestyle. And always touch notification bell para update kayo sa aking mga videos. Kahit mga ano-ano lang na nangyayari sa aking pang-araw-araw sa buhay. Thank you sa inyong support, you know. The pomelo is color red, guys. Pomelo is color red. Ang tawag sa Chinese dito, guys, is pomelo is lokyaw. Lokyaw. Ang tawag sa Chinese dito sa Cantonese is lokyaw. Sa amin naman sa Ilonggo is kabugaw. <laughs> Kabugaw ito sa Ilonggo, guys. Kabugaw. Sa Tagalog is lokban. Tama? Lokban, tama. Lokban. Sa English naman ay pomelo. Di ba ang daming pangalan? <laughs> Sa Chinese naman ang tawag dito sa Cantonese is, ang tawag dito is, sa pomelo ang tawag sa Chinese ay, alam niyo anong tawag dito is lokyaw. Layo. <laughs> Pomelo is lokyaw. Yan o. Diba? Tapos na, malapit na ito. Parang mukhang matamis, guys. Binigay ito ni Alaga sa akin kanina. Kaya nag-iisa ako, kaya binalatan ko siya. Hinantay ko pa yung ano, 10 o'clock or 9, before 10 p.m. kasi bibisitahin ko yung mga cat doon sa kabilang bahay. Baka mamaya nagkalat na naman. Kasi wala sila, guys. Nasa ano sila, guys. Pasensya na yung damit ko. Ayan, ang ganda ng ano niya, di ba? Damit ko. Tawag ni Alaga. Tawag ng batang maliit. Tawag ng batang maliit. Tawag ni Tos. Witch daw. <laughs> Witch daw. Kahit ako hindi ko kilala yun eh. Sinuot ko lang naman. Nagsuot ako niyan kasi nakaduster ako. Nakaduster ako kaya nagsuot ako niyan. Wala na kayo maghusga dyan kung may suklay o walang suklay ang buhok ko. Ganyan talaga yan. Ganyan na magsuklay-suklay yan para mag-lipstick-lipstick lang at harap sa camera. Di ba? Hindi naman tayo ano, beauty conscious. Love our natural beauties. Yes. Mahalin natin ang tunay nating pagmumukha na walang retoke. Dahil yan ang binigay ng ating Panginoong Hesus. Kailangan mahalin natin ang kung sino tayo. Diba? Parang ganun lang yun. Mahalin mo ang sarili mo.
Diba? Oh, diba? Huh? Diba? Malapit na tayo kakain, guys. Hindi ako magsuka, guys, kasi gabi. Alam mo, pag nagsusuka ako sa gabi, humahapdi yung tiyan. Yan ang sakit ng lola nyo. Humahapdi yung tiyan ko sa gabi. Oh, majuicy. Tumatalsik sa mata. Nakapikit ako, guys, kasi patalsikan yung mata ko. Ganyan ang sikreto. Diba? Ang sarap ng pomelo. Subukan natin kung matamis. Pero bukas ako kakain ng marami nito. Hindi ko nilaga to. <laughs> Ang ganda ng mukha niya, guys. Kaya huwag tayo maghusga ng panlabas. <laughs> Huwag maghusga ng panlabas kasi hindi natin alam yung panloob. Tulad nito, ang ganda-ganda niya sa labas. Pero ang lasa niya, guys, maasim. Ma-juicy naman siya. Pero hindi siya matamis. Talsikan yung mata ko. <laughs> Talsikan yung mata ko ni Inday. Ano ba itong buhok mo, dakdak eh? Ayan mga kadakdak, tapos na, di ba? Walang kalat ako magbalat ng pomelo. Andiyan na lahat. Ayan. At ito'y kakainin ko bukas. Oh. Hindi matamis. Kainin ko lang yung nabiyakan. Masarap ay magsuka. Kain ko yung bukas kasi holiday ko bukas. Dito ko na naman ako magstay sa bahay kasi may dalawang pusa akong naiwan. Eh, 30 na ng gabi. Medyo makalat. Saan galing to? Sa export eh. China yata. Sarap naman. Medyo ano lang siya. Hindi lang siya masyadong matamis. Pero ma-juicy siya. Masarap to. Panggamot. Bukas na natin kakainin yung iba guys. Kasi ano, gabi. Ayoko kumakain. Ayoko kumain ng gabi ng... Diba? Parang walang bawas lang. <laughs> Parang walang bawas. Yan, yan muna siya guys. Kainin natin yung ano, yung binuka natin. Masarap ito pag ano, may suka.
Kuha pa ako ng isa. Parang gusto ko pa rin. Habang tumatagal, masarap pala. <laughs> Habang tumatagal, masarap na, guys. Alat ko. Nag-iisa kasi ako, guys. Nasa China yung mga alaga ko. Tapos si ma'am ko, nag-ukay kabagungon. Nanglaberla din yung amo ko babae. Yung alaga ko, silang pamilya doon. Nag-China sila ngayon. Yung bunso ko namang binata, naka-live out yan pag weekend. Di ba ang sarap? Sarap. Bakit ang puti-puti ko? <laughs> Ang ganda ko ng cellphone at camera na to. Tissue to, guys. Baka sabihin nyo, wild lady. <laughs> Kadhat. Tikman natin. Hindi siya matamis. Ang tama ng lasa niya. Ma-juicy. Pero makadhat. Ano ba sa Tagalog makadhat? Medyo maano siya. Yung mapakla ba? Na may kagat sa dila. Tawag sa amin yan sa Ilonggo is makadhat. Ewan ko ano tawag sa Tagalog makadhat. Hindi naman mapakla. Yung mapakla, di ba upload na lang. Ha? Ang haba ng videos ko, kakakain ko lang. Bye guys!